Good afternoon, guys. Surprise, surprise. Kamusta po? It's June 22nd, 2024. Guys, nasubukan nyo na bang nasa pagitan kayo ng mga malls? Ayan. So, nasa pagitan tayo ng dalawang malls ngayon, guys. But, what a sad story, guys. Gutom ako, pero I have a very little budget. So, it's like 100 pesos budget. Pero ang gusto ko is tipong sisig, tipong, what do you call that? Lechon kawali, ganon. So guys, may tuturo ako sa inyo. Amongst Ayala Malls and SM, for sure sa labas niyan, meron pong mga karinderya or turo-turo. So, ayun. Dito ngayon tayo sa between Fairview Terraces and SM Fairview, and ituturo ko sa inyo kung saan mahanap yung mga yon. Alright, so let's go! Nakapayong po tayo kasi mainit. Ayan. <laughs> Mainit po. <laughs> And ayun, kahit nagre-retinol po ako ngayon kasi magtatag-ulan na, so ibabalik natin ang ating mapusyaw na kulay. Pero dahil nga po dito sa gusto kong ituro sa inyo kung paanong mag-budget, eh gagawin po natin yan kahit mainit. Kahit tatawid po tayo ng, ayun, galing po tayo sa footbridge na yan ha. So mga dalawang footbridge po yung tatawirin natin. So I did it all for love. Sabi nga nila, kanta ba tayo mamaya, guys? Kasi ang bibilhin ko yung sisig at saka yung, what do you call this? Lechon kawali. So ito yung transport terminal, ayan, ng SM Fairview. So galing tayo dun sa malapit sa terraces. Ayan, guys. Hindi naman siya secret pero hindi madaling makita. Kaya ituturo ko sa inyo, guys. Na-try ko na siya kahapon. Na-try ko siya kahapon. Second time, actually first time kong kumain doon or bumili doon. Hindi ako kumakain sa karinderya. Ayun, nagte-take out lang ako. Hindi ako kumakain sa karinderya. And ayun, masarap siya, guys. When it comes naman sa, let's say, kalinisan, ganun, kayo na lang mag-decide, guys. Kasi kung nanonood kayo ng mga vlogs, nakita nyo naman siguro yung mga way ng pagluluto sa India, other Asian countries. Masasabi naman natin ang mga Pilipino, mas malinis naman sila compare sa mga ibang neighboring countries natin. So, ayun, kung medyo maselan yung tiyan nyo, actually ako maselan yung tiyan ko, pero hindi naman sumakit yung tiyan ko. <laughs> So, ayun. So, ayan, tatawid na tayo dyan. So, again, galing tayo dyan, ha. So, ayan, tatawid tayo dyan. Ito may MRT station yata yan, pero close pa siya. Ayan. So, tatawid tayo. Ayan na. So, ayun guys, let's say, di ba, nag-take out kayo sa karinderya sa labas and then gusto nyo kainin sa mall kasi nga hindi kayo kumakain ng sa karinderya. Katulad ko, ayaw akong kumain sa karinderya kasi mairitahin akong tao. So, ayaw ko mairita sa mga katabi ko. So, pag tinake out nyo yung ano, yung mabibili natin dito, pwede naman manghingi tayo sa McDonald's or sa Jollibee ng mga take out box nila, ganon. And then, doon na lang natin kainin, pati utensils naman pwede nating hingin doon. So, ayun. Ganun lang po. So, ayan. Nandyan na yung ano, nakatawid na tayo from there. And then, malapit na dito yung pupuntahan natin. Babalik, medyo maraming choices guys, pero babalik tayo dun sa nabilan ko kahapon kasi masarap siya. Ayan guys, so dito from, ayan, from SM. Ayan, nandito siya guys. Walang pangalan yung place eh. Walang pangalan. Ayan. So, walang pangalan yung place, ganun. So, ayan. So, from here, ayan, tabi-tabi na yan. And syempre, doon tayo medyo pupunta sa medyo dulo-dulo para hindi masyadong naalikabukan yung mga pagkain, di ba? Ayan. Doon tayo sa nakita ko kahapon or binilang ko kahapon, masarap siya. Ayan, dito yon. Tandang-tanda ko guys. Tandang-tanda ko pa nung bata pa ako. Ayan. Miss, meron kayo nung ano, lechon, ano ba yun? Eto. Yan. Ano lang miss, isang order lang.
Yes. May sisig din kayo, ate?
May sisig pa ba, Tem?
Ay, ubos na. Okay, sige. Ate, pag nagpadagdag ba, dagdag bayad din? Ay, akala ko pwedeng yung tipo, ate, dagdagan mo ha, tapos sabay walang dagdag bayad.
Pagalitan kasi kami ng mama ko eh.
Ay, sige. Hindi ko naman sasabihin. <laughs> Eto ate, magkano per order niyan?
Saan, sir?
Yung parang isaw, oo.
Isaw? 50, sir.
Kasi hanap na lang. Saan ba ate masarap yung ano dito, sisig dito? Titingin ako sa iba.
Dito, sir, may sisig.
Ah, okay. Anuhin lang natin tong bag ko kasi parang ang daming dumadaan na hindi mo malaman kung saan sila pupunta. So ayan, magbabayad na tayo. 50 pesos lang naman, ano. Ate, ito na po yung sa akin.
Thank you po.
Thank you. Nasaan na ate yung binili ko? Ayun. Salamat. At okay, salamat. Naku, may ano, may copyright. May copyright music na dito. Alis na tayo dito. Bago pa tayo makopyright. Okay na yun, guys. <laughs> Tara na. Salamat. Ayan guys, pinawisan ako. <laughs> Pinawisan ako guys, mainit. <laughs> Bibili pa sana tayo ng sisig kaso nga lang ang daming tao, medyo nakakaano magstay pa doon. Eto guys, kung ayaw nyo nung, let's say babalik kayo ng from Terraces, kung ayaw nyo nang tumawid ulit dyan, pwede naman tayo makisabay sa mga jeep. Basta magpapaalam ka lang na makikisabay ka lang, ganun. Okay. Ayan guys, nakakahiyang ano, makikisabay sana tayo sa mga jeep na ganyan. Makikisabay sana tayo sa mga jeep na ganyan, patawid lang na ganon. Pero nakakahiya. So ano na lang tayo, tawag dito. We have to bite the bullet and then akyat na lang ulit tayo. <laughs> Nakapayong naman guys eh. So don't worry about ano, don't worry about me. Ayan.
So sana sumakto lang sa akin yung ano, yung nabili kong ulam. <laughs> Ang konti nun. <laughs> But anyway, ayun na nga guys. Again guys, yung about sa mga masiselan yung tiyan, ayun. Masasabi ko naman na pag mga Filipino, yung nagluto, ganyan, okay naman siya. Kasi kung titingnan nyo yung mga Indian magluto, di ba, talagang kikilabutan kayo. <laughs> So ayan, papasok na tayo ng mall. Papahirapan ba sana ako nung... <laughs> Okay guys, naka 10 minutes na tayo ha. Siguro ano, ayun nga guys, kung ngayon galing kayo sa labas, kasi nga 'di ba lahat ng SM malls and Ayala malls, usually may mga turo-turo yan or karinderya yan sa labas. So ayun, pag what do you call this? Pag bibili kayo from ano, sa labas, ite-take outside nyo, pas ite-take in nyo sa mall. <laughs> Tawag dito, pwede kayo manghingi ng mga utensils dyan sa McDonald's, ganon, yung mga take-out box nila, ganon. And then, ayun. So guys, yun lang talagang na ano tayo doon, pinagpawisan tayo doon. Pero, kaya hindi ko na ipapakita yung itsura ko ah. <laughs> Hindi ko na ipapakita yung itsura ko guys, puputulin ko na yung video. <laughs> Sige guys, itatry natin manghingi ng take out nila, take out box nila. Itatry natin i-record kung kakayanin.
Yung take out. Miss, pwede mag-request yung take out na box for chicken?
Palabas po, cheese check.
Grabe, pinagpawisan ako. Ayun, hindi ko na nga papakita yung itsura ko kasi nga, pawis na pawis na ako. <laughs> Parang there's no, there, no, it makes no sense na, ano pa. Okay, thank you. So, ayan, take out, box done. Okay, siguro hanggang dito na lang, ano, i-cut na natin yung video. Hindi na ko napapakita itsura ko sa inyo kasi pinawisan talaga ako ng matindi. Ayan, ito na yung take out ano natin. Bye guys! See you soon!